Hmm.
Naka-vlog oh.
Naka-vlog. Oh, sili.
Yon, magandang araw mga boss. Nandito tayo ngayon sa may L R T Balintawak. Yan, sa gilid tayo ng EDSA. Dahil ngayon kung kayo ay naghahanap ng mga murang gulay at prutas, so ito, papasukin natin to. Juliana Market dito sa may Balintawak. Yan, ito yung mga bagsakan ng gulay at prutas. So itong sa kaliwa, ay ito sa kanan yan yung sa prutasan at itong kaliwa yung sa gulayan.
Patay, ayun yung
So una natin papasukin itong mga prutasan. Yan, nakikita nyo, dragon fruit. Mga sariwa yan mga boss. So dito pwede yung mga nakabundle, pwede yung retail tsaka mga wholesaler. Yan, pero mas makakamura kayo pag wholesale ang kinuha nyo rito.
maganda.
Ito, makikita nyo mga avocado, ang gaganda. Yan, oh. Yan, ito sigurado tayo mga sariwa dahil bagong dating lang po yan. Dito mga boss, mga twenty-four hours dito ang tindahan. So walang problema kung anong oras kayo pupunta rito.
Ito, magaganda yung mga ano nila, oh.
Yan, Juliana Market. Yan, makikita nyo, sariwan-sariwa yan. Mga nakabox pa. So dito pwede ang retail. Yan, oh, ito yung makikita nyo, mga kulay berde. So dito sa loob yan, makikita nyo mga langka. Yan, yan yung mga hinog na langka, durian. Yan, nangangamoy, ang bango ng langka na yan.
Kamyas.
Dito, pwede yung mga nakabundle na yan. At yan, daming pinya. Upo. So ito yung mga, yan yung truck na yan, yung mga nagbababa pa lang. <clears throat> Yung mga pakwan, avocado, so ang kukintab.
Ganda mga avocado.
Yan, mga santol, malalaking santol. Yan, mga nakabundle na yan. six fifty ang bentahan yan. Pero yan, oh, mga rambutan. Yan, ito yung prutasan.
Flower.
So tara, urong pa tayo dito sa dulo. Ito, makikita nyo dito yung mga nagbababa pa ng pinya, oh. Yan, oh, kaya sariwang-sariwa pa yan mga idol. Avocado uli, ang gaganda. So dito, kaya mga pakwan. Dito naman yung sagingan. Yan, oh. Isang truck yung binababa nilang saging. Yan, kaya kung hanap nyo dito, makakamura kayo. Punta lang kayo dito kung malapit kayo dito.
Magaganda ng guyabano.
Guyabano.
Durian.
Yan, mangustin. Ito, avocado. Yan, may mga nyug. Yan, pasok lang kayo dito.
Dami dun sa dulo.
Juliana Market lang yung hanapin nyo. Yan, may mga truck pang nagbababa. Yan yung, ito yung medyo dulo, dulo na to. Yan, ang guyabano uli. So yan, tapos na tayo sa loob. Dito tayo sa may bungad. Bumalik tayo. So papasukin naman natin yung gulayan. So dito, lusutan lang yan mga idol. Oh. Ayan yung EDSA. So dito, ito yung papunta na tayo sa may gulayan. So andito tayo sa may bungad pa.
Ito.
Ayan yung harap. Ayan yung building na yan. So dito yung sa harap. So let's go. Pasukin na natin para makita natin kung ano yung mga laman ng loob. So dito mga idol, pwede kayo dito tumawad ng tumawad. Dahil nakakasigurado tayo mga sariwa.
Hmm.
Yan, mga bagong dating, oh. Kita nyo naman, mga abala yung mga tao dito. Yun. Bawang, sibuyas.
Saan?
Yan, mga sibuyas.
Saan?
Yan, pang wholesale yan, tsaka retail. Yan, nakita nyo na yung mga tao, abalang-abala. Ganito yan dito, yan, daming upo, antak, sitaw, yan, malunggay.
Dami.
So yan, daming talong.
Gandang talong.
Yan, pag mura, pag mahal yung mga paninda sa labas dito, punta kayo dito, tiyak na makakamura kayo kahit papano.
Kaya.
Dito, yan, papaya, mga nakabundle.
Ayun.
Mm-hmm. Daming tao, mga abalang-abala.
Ganda yun.
Ito, kangkong, siyan si ate nagre-retail. Yan, kung gusto nyo magtinda rito, pwede naman yan, yung mga tanglad. Ayan, pinalas na dahil pang retail na yon. Yan, daming tao. Yan, ganito kaabala dito yung mga tao.
Hmm.
Yan, oh. Daming mga pinapasan.
Ang ganda ng sili, oh.
Ito, sili. Kung sili lang hanap nyo dito, mga nakabundle dyan. Panigang, labuyo. Ang dami dito. Ayan, oh. Kita nyo naman, daming mamimili. Mga kargador. Ito yung mga upo.
Daming upo.
Kung gusto nyo upo, punta lang kayo dito. Ayan, dami, oh.
Dami.
Lalo ngayon, mga mahal yung mga bilihin, pero dito nakakasigurado kayo thirty to fifty ang lamang nila kumpara bibili kayo sa labas ng mga public market. Dito mas mababa dahil bagsakan po mismo ito. Ayan o, kamatis, yung pupula, ang gaganda, lalaki.
Kamatis.
Yan, mga kapamili kayo dito, yung mga nakalatag na yan, pipiliin nyo yung gusto nyong uri ng ano. At yan naman, dito tayo sa dulo. Yan, mga bagyo gulay. Dito, ayan o. Kayo naman mga Bicolano, Bicolana, yan, hanapin nyo lang itong pwesto natin. Yan, discounted kayo dyan kung hanap nyo mga kalamansi, kamatis, ayan, bagyo gulay, meron dito tuyo, mga dry goods, yan, ang daming kalabasa.
Daming kalabasa. Ayun, mga kalabasa.
Alright, mga, mga idol, kung Bicolano kayo, punta lang kayo dito sa ating pwesto. Discounted kayo, mga manoy, mga manay. Alright. Ano, ang daming mga paninda rito, mga idol. Yan, hanapin nyo lang yung ate ko. Ayan. <clears throat> Alright, yan, nagtitimbang na. Busy na, kakatimbang. <laughs> Thank you.